Ng katawan ni Jesus para sa paglilibing. Binalot nila ang kanyang katawan ng mga kayong lino at pinahiran ito ng pinaghalong mira at alo. Ayon sa mga kagawian sa paglilibing ng mga Hudyo noong panahong iyon, ang pangyayaring ito ng paghahanda ay isang paraan ng pagpapakita ng paggalang at pagpaparangal sa yumaong si Jesus. Ang paso ng paghahanda sa banal na libing ay nasa pangalaga ng Pamilya Cerda ng Barangay Lunsad. Ina ni Juan Marcos. Si Maria ay ang ina ni San Juan Marcos, ang ikalawang ebanghelista ng Bagong Tipan. Siya ay isang babaeng disipulo na naninirahan sa Jerusalem. Sa itaas na silid o sinakulo ng kanyang bahay, hugas ng paa ng mga apostol. Sa mga sandali ng pagpapakasakit ni Kristo, ay buong puso rin niyang pinatuloy sa kanyang tahanan ang mahal na Birheng Maria at ang iba pang mga kababaihan. Pagkatapos ay hinayaan din niyang matulog ang mga ito sa kanila matapos ang banal na libing. Ang kinakatapangan ng isang martir noong araw ng Pentecostes. Bukod pa dito, buong katapangan niyang tinanggap ang mga unang Kristo, bahay dalanginan at unang simbahan ng mga naniniwala kay Kristo. Ang imahe ni Santa Maria, ina ni Juan Marcos, ay nasa pangalaga ng pamilya Nazario at Aram ng Barangay Libid. Santa Juana de Cuza. Si Juana ay may bahay ni Cuza, na katiwala ni Herodes Antipas at tetrarka ng Galilea. Kabilang siya sa mga babaeng tumutustos sa pamamagitan ng mga ari-arian nila sa mga pangailangan ni Jesus at ang kanyang mga alagad. Isa rin siya sa mga babaeng nakatuklas at nagbalita sa mga apostol tungkol sa libingang walang laman noong umaga ng unang araw ng Sanlinggo. Tanging sa Ebanghelyo kay Lucas lamang siya nabanggit. Sa pangkat ng mga babaeng nabanggit, siya lamang ang tinukoy na may asawa at kabilang sa mga mataas na antas ng lipunan. Batay sa katotohanan ito ukol sa kanya, maaaring isiping iniwan niya ang kanyang asawa at mataas sa kalagayan sa lipunan upang maging tagasunod ni Jesus. Hindi isang madaling pagpapasya marahil para sa pamilya rin niya at ison ng Barangay Lunsad.
Santa Maria de Betania. Sa Bagong Tipan, may babaeng nagngangalang Maria na nagkaroon ng mahalagang kalagayan patungkol sa buhay ng ating Panginoong Hesukristo. Si Maria ay kapatid ni Marta at Lazaro na sila'y taga Betania. Si Maria, ang babaeng umupo at nakinig, Maria Magdalena. Muli itong ipinagtibay ng simbahan sa pamamagitan ng isang dekretong inilabas ni Santo Papa Francisco noong ikadalawamput anim ng Enero, taong dalawang libo't dalawampu't isa. Ang imahen ni Santa Maria de Betania ay nasa pangalaga ng pamilya Miguel, Cua at San Agustin ng Barangay Libis. Santa Maria Cleofe. Si Maria Cleofe o Maria ni Cleofas ay tanging binanggit lamang sa Ebanghelyo ayon kay Juan. Si Maria Cleofe ay may bahay ni Cleofas. Ayon sa kasulatan, si Maria Cleofe ay kasama ng Birheng Maria noon sa paanan ng Jacobe. Sa Ebanghelyo ni San Marcos, malinaw na nasasaad na pagkaraan ng pamamahinga, ang mga kababaihang disipulo kasama si Maria Jacobe ay bumili ng pabango upang maipahid sa bangkay ng Panginoong Hesukristo. Ang tinutukoy na Maria ang ina ni Santiago ay si Maria Jacobe dahil sa wikang Griego, Paloma ng Barangay Layunan.
Who has placed the midnight sky?
Santa Maria Salome. Isa siya sa mga babae na nagtungo sa libingan ni Jesus bago sumikat ang araw ng Linggo din iyon. Matakot. Hinahanap niyo si Jesus na taga Nazaret na ipinako sa krus at doon niyo siya makikita, katulad ng sinasabi niya sa inyo. Ang imahe ni Santa Maria Salome ay isa sa mga sinaunang imahen ng ating bayan at ito ay nasa pangalaga ng Pamilya Ochoa ng Barangay Libid at Mandaluyong City.
Santa Maria Magdalena. Si Maria Magdalena ay mula sa Magdala, isang lugar sa kanlurang baybayin ng Lawa ng Galilea. Si Maria Magdalena ay ang babae kung saan pinalayas ni Jesus ang pitong demonyo. Pagkatapos sa palayasin ni Jesus ang pitong demonyo mula sa kanya, naging isa si Maria Magdalena sa mga tapat at malapit na tagasunod ni Jesus. Isa si Maria Magdalena sa mga nakasaksi sa pagpapakasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay ni Jesus. Ayon sa Ebanghelyo, siya ang unang nakakita kay Jesus pagkatapos ng kanyang muling pagkabuhay. Kinaunang imahen ng ating bayan at nasa pangalaga ng Pamilya Antazo at Pereira ng Barangay Layunan. San Juan, ang pinakamamahal. Si Juan ay taga Galilea, anak ni Zebedeo at Maria Salome, at kapatid ni Santiago. Siya ang pinakabata sa lahat ng mga apostoles. Isa siyang mangingisda nang tawagin ni Kristo upang maging apostol, ang tinaguriang alagad na minamahal. Siya ang kaisa-isang apostol na sumunod kay Kristo sa daan ng Kalbaryo. Siya, si Juan ang sumulat ng ikaapat na ebanghelyo at Apokalipse at tatlong epistola ng Bagong Tipan. Ang imahen ni San Juan ay isa sa mga orihinal na imahen ng ating bayan.